Ito mga ka-GM, nandito tayo ngayon sa ilalim ng truck, no? Minibus pala ito. Isa itong minibus. Ngayon, kung mapapansin ninyo, ito yung kanyang transmission sa ilalim. Tapos yung kanyang clutch sleeve, no? Yung kanyang secondary clutch yan, no? Bumaluktot yung pinaka ano niya, push rod. So, ang gagawin natin ngayon dito, dahil hindi naman tayo yung gumagawa dito kanina, ginagawa ng isang kasama ko yung ibang lahi. Ngayon, sa akin pinakabit. Ito yung papalitan muna natin. Yung clutch sleeve niya dito sa ilalim, no? Secondary clutch. So, yan. Ang bolt lang niya pala dito, 14 mm. Tinanggal natin. Tapos dito, sa kanyang connector dyan sa hose, 19 mm yan na open. Gagamitin natin para matanggal natin. Nagtataka ako dito bakit bumaluktot ito. Itong pinaka-push rod niya, no? Ito yung papalit pala natin na bago. Yan. So original yan. Isa isang Mitsubishi rin yan. Isa kasi itong Mitsubishi na Rosa. Bus Rosa, mini bus Rosa. 25 seater. So ito. Yan ah. Bumaluktot siya. Ngayon, papalitan muna natin yan bago natin malaman kung ano yung dahilan niya talaga, no? Kung ano yung talagang problema niya. Yan siya mga ka-GM, naglalaro na siya. Pump, pump! Yan, bali blinid din natin yan, no? Ngayon, okay na siya mga ka-GM. So, ganun po yung ating ginawa. Pinalitan natin ng bago kasi nga nabaluktot yung kanyang push rod. Hindi ko rin alam kung paano siya nabaluktot. Kasi nga dinala ng customer natin dito, nabaluktot na siya. So, ayan. At like and share po yung ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba. At ito pala yung kanyang ano, pinalitan din natin ng ano, clutch master, no? Ito yung kanyang clutch master, yung primary, tapos ito yung secondary. Ang tawag ng iba dito, secondary clutch, pero yung iba, clutch sleeve, kasi nasa ilalim ito eh. Ito yung tumutulak, oh, nabaluktot yung kanyang push rod, oh. Ito yung pinalitan natin, tapos itong kanyang clutch master. Kasi in-order ng ating kasamahan na in-order na niya yung dalawa, clutch master saka itong clutch sleeve sa ilalim, no? So ayan, ay sa itong Mitsubishi Bus Rosa. Yan, oh.
No need to start now, da?
Minibus.